Guys, hi guys. Good morning guys. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, magbubukas ako sa aking tindahan guys. Kasi ma ano na guys, maaga na guys. Baka may bumili na na ng kape guys. So magbubukas tayo ngayon guys. So ayan guys, at samahan nyo ako sa aking pagbubukas aming munting sari-sari guys. So ayan guys, let's go guys. Ayan. Nagsaing pala ako guys. So, ayan, madilim dito guys pa. Kasi, sa loob tayo ng bahay guys. Magbubukas tayo sa aming munting sari-sari guys. Ayan guys. Ayan, lakas pala ng hangin guys. Oh, guys. Morning na guys. Oh, ayan, morning na. Ayan guys, oh, malakas ang hangin guys. Ayan guys. Oh, kita niyo yan guys. Ayan. So, ayan guys, malakas ang hangin guys. Oh, hmm? Tingnan nyo guys, oh. Hmm? Lakas ng hangin guys. So, kukuha muna tayo ng slippers guys natin. Ayan. Good morning. Ay, pasensya na kayo sa aking buhok guys. Ha? Huwag na kayo huwag ng ganito pala. Ayan guys, oh, malakas ang hangin. Oh, ayan, oh. Hmm. Guys, oh. Ayan, malakas ang hangin guys. So, samahan niyo ako guys sa aking pagbubukas sa aming tindahan guys. So, dito muna kayo guys ha. Ayan. Hmm. Good morning guys. Hmm. Sorry po.
So, ayan tayo guys. Mag, ano tayo guys. Magwawalis ako guys. Ayan guys. Ay! Ayan guys, ang lakas ng hangin guys. Oh, ayan. Ayan guys, oh. Masama na namang panahon dito sa amin guys. Kahapon guys. Ano siya? Kahapon, mainit siya guys. Tapos, naglinog. Tapos, naglinog guys. Masama na namang panahon.
Ano
Ha? Tingin. Ano natin guys kasi may mga ano siya guys. May mga pa yun. Yan. So, dito na naman tayo sa loob guys ng tindahan. Yan guys, ang aming munting ano guys, alasa. Oh, oh. Magsilhig pa ko diha. Magsilhig pa ko. Magsilhig ako kadali kadali ra ba? Pasaylo pa sa akong video. So, ayan guys, magwawalis muna tayo guys. Magwalis na tayo. Natuog ko na siya guys. Hmm. Magbuwad ng kuan ba? Ay ko sa libre ng video.
Ano buhat?
Kuan man.
Mo ano ano na rin.
Ay lang pusta. Eh, basa pa lang ano. Ano daw niya?
Hmm?
Ano gusto daw niya?
One. So, ayan guys. Ayan, tapos na tayo guys sa ating tindahan guys. Ayan. Tapos na guys. Ayan. Guys, tapos na. Ating tindahan. So, ayan guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Hanggang sa next vlog ko. Thank for watching guys. Hanggang sa next vlog ko. Don't forget guys. Like, comment, share, and subscribe. Bye-bye. Thank you for watching guys.